Yan, si Miko po at saka si Gilmar. Gawa ng ano ay, tanim na po ng itay, ay dun po muna tayo po-focus. Kaya po madalang ang vlog namin. Ay ano, nakapokus po kami din eh. Pag po naman ganito mga kantuhan mga kainsan, kailangan po yung malayo ang bato. Malayo po ang bato ng putik, tsaka damo. Para po, yun. Para po hindi masyadong malayo ang, hindi mabunton po ang damo, hindi tumaas ang likuranan. Kumbaga, mananatiling pantay pa rin po ang palayan.
Mga kaisan, utay-utay ay ano po. Matapos din. Yo. Basta't maghapon ay may nagawa ka eh. Nararaos din yan. Huwag ka lang papayag po ng maghapon walang nagawa. Talagang hindi po matatapos. Uti-uti ay. Ano to eh? Uti-uti ay ano. Pag hindi natapos, bukas uli. Mga kaisan, sa mga nagmi-message nga po pala ng laing mga kainsan, ay hindi ko pa po kayo kayang supplyan lahat. Sa mga ano po, bago pa lang tayo nagtatanim ay nung minsan po ay nagtesting po tayo. Ay ayos po. Ay yun. Titesting po naman uli kami ng ano, panay bagong ano po. Panay bagong laing naman po, laing. Ay ang kagandahan ng mga kainsan, ang laing ang tanim, hindi siya abyarin mga kaisan. Pagkatanim mo, 45 days, pitas ng pitas sa dahon. Subok ulit tayo ng product mga kaisan.
Ari po ay tatamnan ng palay. Ari po ay laing. Pagkakaano po namin, ang ano mga kaisan, ang gagawin namin, pagkakatapos po ng isang ganari, tanim ng laing. Utoy, laing.
Ari nga kuya.
Ano?
Ano ba lalagyan mo na eh?
<laughs> Pare, yung saka yung labak kapag ganun.
Ari, ay, pabaron.
Dadali mo tayo ng apat na luang.
Nga kuya.
Ha?
Testing.
Oo ah. Sabi nga ay ano ah. Subok na subok ah.
Oo.
Yung kasusubok na kasusubok mong iyon, minsan doon ka pa ano ba? Di pag hindi nagkaig, eh di lipat.
Lipat, bago.
Ganoon naman talaga ay. Pag hindi mo susubukan ng isang bagay, ano? Gayon talaga. Yan. Hali-halili. Ay di, ang kagandahan po naman ng laing, ano? Hindi po siya ma-maintenance, mga kainsan. Pagkatanim mo yun na. Gagamas-gamasan na lang po. Sa una, tatawanan, pero pag naman nakitaan na nila na ikaw ay kumbaga maganda yung ginagawa mo ba? Doon pa lang sila kumbaga bibilib eh. Ngayon, hindi pa, tatawanan ka pa lang sa ngayon. Kumbaga darating yung araw, kumbaga pag nangyari na yung inaasam mo, kasi nasa sa iyo din naman yun eh. Kung gusto mong mangyari yung ganung bagay sa iyo, kumbaga kilusan mo. Pag hindi mo nga susubukan, wala mangyayari. Kumbaga, ay gusto ko magnegosyo ng ganoon. Ay hindi naman, kumbaga hindi pa naman sinusubukan, ay di walang mangyayari. At least, sinubukan mo. Alam mo yung, ay ganun pala. Pwede. Kumbaga, subukan muna ng mga tatlong luang. Pag nagkaigi, ay di ayos. Pag hindi, lipat ka sa iba. Parang ganun ba? Ang mga negosyante naman po ay ganun. Lalo yung iba, yung akala mo, yung iba nagnegosyo ng restaurant. Kumbaga parang nagsarado sila pero lilipat sila sa ibang pwesto. Parang ganun din, subok lang. Pagkalinis po namin ng ganari, aanuhin naman po namin, tatamnan na po namin ng laing.
Pagkain pagkain pati.
Pagkain, aba. Ah, mga kaisan, bibilad po. Ano ito? Ah, mga kaisan, nga, nadong po sila oh. Naghahanap po ng ano.
Cobra.
Sawa ba yung kubra?
Kuba daw ko.
Sawa po. Hindi gaganda po ito pag tumoy na ano.
Oo, pag siguro.
Ilang araw ng ano ay. Yan, si ano po, si Gilmar po at si Mickey.
Gawa ito eh.
Bibilad po muna kami. Uminit laang ng 2 oras. Tamo to, yoy. Ilan ba tayo?
Gara, apat, tatlong pula.
Oh. Ito, hawakay. Ito. Oh, kinukuhati ko. Ito eh. Ito kayong dalawa. Oh. Panalo tamo, titignan mo.
Putol na lang tayo dyan nito.
Panalo. Ano kaya matamis? Wari kay matamis to. Red lady ay. Itong mas sinasabing ano.
Quality ya.
Ito. Tamis ano?
Sarap. Sarap.
Aray na. Yari na po aray. Nagsisimula na po kaming magtabas din eh. Ay nanghihinayang po ako sa lain. Oh, yan. Aray po. Oh. Lain po. Tatabasin ko na po ito ng ano mga kaisan, ng grass cutter. Ay gusto ko munang kuhanin lahat ng gulay. Sayang. Nakakahinayang po.
Ito yung mga itatanim natin mga kainsan, oh, mga kulay puti. Yan. Sasabihin ko sa inyo mga kainsan pag tatanim na kami. Pero nagsisimula na po kami maglinis. Gawa ng ano po ay, yun po yung isa rin sa nakikita kong dagdag ano po ito, dagdag pagkakakitaan. Kumbagay dagdag pagkakakitaan po ba ng pamilya mga kainsan. Ay, ito saging damo. Marami na rin po sa atin nag-message. Sila daw po ay o-order ngayong pang nagkaigi na. Ano ito, puso ng saging oh.
Ang galing.
Yan. Huwag na tutoy.
Yung kuya.
Ayan, ano daw? Yan, ang loob nito puro buto. Hindi nga makakain tamo ang buto, ang loob. Ayan oh. Para po ba makita nila? Kasi nung miss, ha?
Parang mais. Parang mais.
Ayan po, ang loob. Hindi po siya makakain. Ginagawang suka. Gawin ko kayang suka yan. Yan, nari po. Ito po ang tinatabas namin. Yan. Tabas na rin, eh. Nangihinayang laang ako. Inangat. Natabas na yung iba. Ayan, Bukas po ay tatapasin namin muna aray paikot. Saka ko po ay ikalawahan ng motor mga kainsan. Eh, pamimili ko naman po yung ano, mga bata po ng ano, ng school supply po. Yan, kasama po si Bukuman. Pamimili po. At marami pong salamat. Ay, akala ko po eh. Pero may mga ano na rin bag yan, may bag. Ay, may nag-sponsor po sa mga bata. Natuwa po. Gagat pati rin po bukas. Ay, arimunhan din po. Ang matatabas ko, di bukas po ay scatter di ba? Makadali po ng dalawang pilapil. Ah. Hindi ko aagwan pa mga kainsan. Dapat tayo bukas ng alas 4 para mabilis mo. Hindi matapos. Ayan po, sina Kuya Miko. May dala pong gulong. Ayan po. Pambalibi po dito bukas.